Hindi napigilan na maging emosyonal ng Especially for You contestant na si Nami sa regalong natanggap niya mula sa It's Showtime host na si Viceganda. Sa naging kwentuhan nina Vice at Nami, ibinahagi niya na personal choice niyang magtrabaho para matustusan ang pangangailangan nila ng kanyang pamilya sa Dumaguete. "Ayaw ko lang po maging pabigat sa kanila. Kasi po yung papa ko po disabled tapos yung kapatid ko rin, disabled rin po," tugon ni Nami sa It's Showtime host. Ayon pa kay Nami, na nakapagtapos ng senior high school at nagtatrabaho ngayon bilang promo girl, nais pa rin niyang tapusin ang kanyang pag-aaral kung may pagkakataon. "Paano kung pagtapusin kita ng pag-aaral?" tanong ni Vice. "Kasi di ba we're talking about education kanina pa? Pinupush natin yung isang kabataan dito na magtapos siya ng pag-aaral kasi ganun siyang kahalaga eh. Lalong-lalo na para sa atin. Para sa akin na ako mismo hindi nakapagtapos pero ang laki sigurong bagay kung nakapagtapos pa ako. Kasi mayroon naman pribilehiyo eh, pero ayaw nila. Kung ikaw ay magkakaroon ng pribilehiyo na makapagtapos ng pag-aaral, kukunin mo ba ang pribilehiyo na ito, Nami?" tanong ni Vice sa dalaga. "Oo naman po," mabilis na tugon ng dalaga. "So I will send you to school," pahayag ni Vice.